So ayan guys, luto na ang ating ginataang squid. Guys, mayroon po tayo dyan squid. Gagataan po natin yan. Ayan, i-adobo ko muna bago ko siya gataan. At ito nga pala ang ating mga sangkap. Ginger, onion, garlic, tomato, and green chili and red. At syempre guys, mayroon tayo dyan na green beans, sitaw. Ayan guys, ang ating lahok. Lagyan na natin. Ayan na guys, nalagyan na natin ng paminta at saka magic sarap. Lagyan natin ng soy sauce. Soy sauce. Ayan. Natin yung ano. Ilagay na rin natin yung sitaw dahil madali lang tong maluto. So, ilagay na natin yung gulay. Gulay na lahok. Ayan na guys. Sitaw. Yan. Para naman sabi ko, hindi lahat ano, uh, squid. Para may gulay.
Wala yan, nakita. Meron pa sila. Hindi.
Yan, hayaan natin na kumulo ang gata.
Ayan, nakulo ng gata. So, yummy yummy na ang ating ulam ngayon pananghalian.
Dito. Yan, ay
Amoy.